Bakit ba ang ingay-ingay niyo? Ikaw, kanina ka pang maingay.
Sir, bakit ba kailangan natin matutunan ang El Filibusterismo?
Dahil ang El Filibusterismo ay isa sa mga dahilan kung bakit tayo nakalaya.
Ano ba yan? Lalakad sana tayo na mabilis kung walang mga Indio sa Pilipinas. Kapitan, kaunting tulin naman. Bakit Hindi matulinan ng husto.
Pagkat maglalagpot po tayo sa palayang iyon kung hindi, Ginang.
Ang Puente del Capricho ay ginawa rin ng isang praile, ngunit hindi ito natuloy, subalit patuloy pa rin itong nakikipaglaban.
Yun nga ang sasabihin ko, Padre Salvi, ang Puente del Capricho at ang mga taong pantas sa agham. Putris!
Talaga namang walang lawang maayaw sa lugar nito.
Madaling na sadya at walang tungkulin kahit kusing. Maghukay ng isang tuwid na kanal na pa-Maynila, magbukas din ng bagong ilog.
Panukalang Yankee!
Paumanhin, Ginoong Simeon, ngunit malaki ang masisirang ari-arian sa mga mamamayan ng iyong panukala.
E di sumira.
Ang salaping ipambabayad sa mga manggagawa?
Huwag magbayad! Pagawin ang mga bilanggo at bihag!
Hindi sasapat, Ginoong Simeon!
Huwag na tayong maglokohan pa, Don Custodio. Sa ganyang paraan lang maisasakatuparan.
Magbubunga ng pag-aalsa ang mga paraang iyon, Ginoong Simeon.
At ang lupain ito ay hindi minsan ay magsik.
<laughs> Nag-alsa ba ang mga tao noon? Tao kayo! Akala ko ba'y nauunawaan ninyo ang kasaysayan? Hindi! Ang nasabi ay nasabi na. Ano ang kabuluhan ninyong mga praile kung ang bayan ay maghimagsik?
Basilio, kamusta na si Kapitan Tiago?
Ayaw niya pa rin magpagamot. Nais niya lamang mapag-isa upang makaretreat ng Apyan.
Salot talaga sa lipunan yung mga apyan. Kaya nga Basilio, pagtutuunan mo na lamang ng pansin ang Akademya ng Wikang Espanyol.
Naku, malabong matupad ang inyong mga panukala.
Matutupad po, ang pahintulot na lamang ng Kapitan General ang hinihintay.
At paano naman kung gugugulin kung pumayag man sila?
Pagtutulong-tulungan po namin iyon.
O siya, imposible may palarin sana kayo.
Mga matatanda talaga, sagabal kagad ang nakikita kaysa mabuting idudulot.
Basilio, kumusta ang tiyan?
Hindi kami bumibili ng alahas sapagkat hindi namin ito kailangan.
Huwag kang magdamdam, binata. Wala naman akong masamang layunin. Halina at samahan ninyo akong uminom ng serbesa. Ayon kay Padre Camorra, ang pag-inom ng tubig ang dahilan ng pagkawala ng lakas ng mga Pilipino.
Sabihin mo kay Padre Camorra, kung tubig ang iinumin sa halip na serbesa, ay magtatagumpay kami at walang chismis na maririnig.
At idagdag ninyo ang tubig, kapag pinainit ay nagiging singaw, at kapag nagalit na ay nagiging dagat.
Kapitan, saan nga ba napatay si... Sino ulit yun? Guevara o Ibarra? Sa makatuwid, ang bangkay niya ay...
Kasama ng kanyang ama na isa ring pilibustero.
Iyan ang matatawag na pinakamurang libingan. Di ba, Padre Camorra? Ginoong Simon, ayos ka lang ba?
May 13 taon na po, Ginoo. Nang huli tayo magtagpo, hayaan niyo naman ako makatulong sa iyo.
At sino ba ako sa akala mo?
Ikaw po si Don Ibarra, ang dakilang tao na inakala ng lahat ng patay na.
Basilio, nakababatid ka ng lihim na maaaring makasira sa lahat. Maaari kitang patayin, ngunit marami ka pang utang na dapat singilin.
Di na ako naghahangad na maghiganti, Ginoo. Wala rin naman po ako magagawa.
Kailanman, hindi magiging wika ng Pilipinas ang Espanyol. Sumapi ka sa akin at tayo magiganti sa kanila.
Hindi ko kayang gawin yan, Ginoo. Hindi yan marangal. Gusto ko lang naman mabuhay ng payapa.
Basilio, nabatid ko naman hindi mo ito ipagkalat sa iba. Sabihin mo sa akin bukas pag nagbago ang iyong isip.
Salamat po. Aking minamahal na Huli, kapag tayo ikakasal na, ang iyong ama ay hindi na kailangan magbanat ng buto upang buhayin kayong mag-anak.
Ingkong pasabi na lamang po kay Ama na ako'y magkokolehiyo.
Wala po akong kinalaman doon. Tinutupad ko lang po ang aking mga tungkulin.
Jesus Mariosep, madalas tayong parusahan ng Diyos dahil tayo ay makasalanan. Dapat sila turuan ng mabuting asal.
Ito ay naglalaman ng buhay at kamatayan, ng lunas at lason. At sa isang dakot nito'y ang mga mamamayan ng Pilipino ay kaya itong paluhain.
Kabisang Tales. Di ba may lakit si Huli? Ang lakit na pwede niyong isangla.
Lakit? Tutungo ang lakit na iyon ay maraming pinagdaanan, kagaya namin. Iyon ay galing pa kay Maria Clara.
Kay Maria Clara?
Oo, may nagbigay nito kay Basilio at binigay kay Huli, tanda ng kanilang pagmamahalan.
Babayaran kita ng 500 piso upang bilhin yaon.
Hindi! Lahat ng tao ay titingin sa kanya. Ah, huwag mo dapat yan isanla, Tales. Importante yan sa anak mo.
Asan si Tales?
Wag! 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 Wag!
Kumusta ang may sakit?
Kalat na ang lason sa kanyang katawan. Maaaring bukas ay patay na siya.
Katulad ng Pilipinas.
May mga gabi na inaakala niya na isa siyang bulag. Ngunit nung dinalhan ko siya ng ilawan, tinawag niya akong tagapagligtas.
Walang pinagkaiba ang pamahalaan. Makinig ka, Basilio. Sa loob ng ilang oras, magsisimula na ang himagsikan. Puno ng dugo at patayan ang magaganap. Lahat ng hindi makikisama ay maituturing na kaaway.
Kamatayan o kinabukasan.
Sa panig ng bayano ng maniniil, ngayon, sila'y nahulog at sisiguraduhin kong hindi na sila makakabangon muli. Kung kaya't, mamili ka.
At ano ang gagawin ko?
Pamunuan mo ang pulutong. Gibain mo ang pintuan ng Santa Clara. At iligtas mo ang dahilan ng aking buhay.
Maria Clara!
Oo! Ang aking Maria Clara. Himagsikan ang siyang naghiwalay sa amin. Kung kaya't, himagsikan din ang siyang magtatagpo sa amin.
Ngunit kayo'y huli na. Huling-huli na. Patay na si Maria Clara.
Kasinungalingan! Buhay! Buhay si Maria Clara! Hindi siya maaaring mamatay. Ililigtas ko siya!
Nagkaroon siya ng karamdaman. Kahapon, pinatugtog ang kanyang agunyas.
Kayo, nais ba maging wika ng Pilipinas ang Espanyol? Hindi, di ba? Magmulat kayo!
Oh, sagaling. May balita ka na ba tungkol kay Tiburcio?
Wala pa pong nakapagbabalita.
Pakisabi sa kanya kung saan man siya naroroon, buhay man o patay ay ibig kong malaman, sapagkat kailangan pang maghintay ng 10 taon upang makapagpangasawang muli ang isang babae.
Di at may balak pa mag-asawa muli si Doña Victorina. Sino kayang sawing palad?
At anong tingin mo kay Juanito Pelaez?
Ah, si Juanito Pelaez, ang isang mabuting ginoo, Doña Paulita.
Labis ko pa rin iniisip ang iyong paraan ng pagtingin sa mga babaeng Francis. Ni halos hindi mo na maialis ang iyong mga mata sa kanila.
Ano? Hindi ah, ikaw ang may ibang kasama kagabi.
Paumanhin, ngunit ginawa ko lamang iyon para kay Tia Victorina.
Nung ako'y napatigil sa kabundukan, naranasan ko ang kapayapaan ng walang nananakop.
Aba, nararapat na yata akong magselos.
Pinakamamahal ko ito, higit pa sa kahit saan. Hanggang sa nakilala kita, saka ko nakita ang iyong mga mata, sa ilalim ng karagatan at sa liwanag ng tala. Huwag kang mag-alala, hindi magtatagal, madadala rin kita doon. Kapag ang buong bansa ay nalalatagan ng daang bakal.
Pangarap, pangarap. Sabi ni Tia Turina ay magiging busabos daw ang bayan na ito.
Iyay kahangalan. Oo, marami kaming kalaban. Ngunit kung lahat tayo'y magkakaisa sa layuning mapayapa, siguradong magtatagumpay tayo.
At kung wala kayong mapala?
Papangarapin ko na lamang ang isa mo pang titig at mamatay ako ng taas noo sapagkat nawala ako sa pagtatanggol ng aking bayan.
Umuwi na tayo, iha. Baka kasipunin.
Huli! Huli! Nabalitaan mo ba ang nangyari kay Basilio?
Po? Bakit? Ano pong nangyari?
Napasama siya sa dinakip ng mga estudyante at ngayon siya na lamang ang natira.
Ano? Nagbibiro po lamang kayo, di ba? Kailangan ko siyang iligtas.
Ibigin mo lang ako, makakalaya si Tales.
Hindi! Hindi ko makakaya. Maging si Basilio ay tutuligsain ako.
O siya, maiwan na kita. Ngunit para sa akin, pinakamainam na solusyon si Padre Camorra. Siguradong matutulungan ka nun.
Huli, tulungan mo ako. Ikaw na lang ang makakapagligtas sa akin.
Anong gagawin ko?
Ibigin mo lang ako, makakalaya siya.
Hermana? Oh, huli! Nakapagpasya na po ako. Tatanggapin ko po ang tulong ni Padre Camorra. Mabuti naman kung ganon. Sa wakas ay nakapagpasya ka na. Halika, siguradong hinihintay ka ng mga praile. Halika. Hindi, hindi ko po kaya. Gagawin mo para sa kasintahan. O siya, uwi na lang tayo. Hayaan mo mamatay si Basilio. Kapag namatay siya, ay saka ka na lang magsisisi.
Huli! Sa wakas! Huli! San ka?
Basilio. Natagpuang patay si Huli. Tumalon siya sa bintana ng kumbento. Taos puso ko pong pakikiramay. Napabalita rin po na magbibigay ng napakalaking piging ang Eminensya Negra para sa kanilang pag-alis ng Kapitan General. Marahil ay isasabay po ng nalalapit ng kasal nina Ginoong Juanito at Binibining Paulita.
Ano? Si Juanito? Paano?
Napawi ang pag-ibig ng binibini kay Isagani matapos isuong ng binata ang sarili sa kapahamakan.
Ang aking pong kalayaan ay utang ko sa inyo, Ginoo.
Maraming salamat, binata. Humingat nang imulat mo ang iyong mga mata.
Nitroglicerina! Dinamita!
Ito ay higit pa sa nitroglicerina. Ito ang mga luhang itinipon, pagtitipi sa kawalang pang-aapi. Lakas laban sa lakas, dahas laban sa dahas. Mamayang gabi, liliwanag ito. Kapag itinaas ang metsa, sasabog ito at walang makakaligtas kahit sino man.
Kung gayon ay, hindi niyo na po ako kailangan.
Aba hindi! Dalhin mo ito kay Quiroga. Nandoon ang mga baril. Patayin mo ang mga kalaban at ang mga lalaking tumangging sumama.
Lahat?
Lahat ng mga duwag, kailangan baguhin ang lahi nang sa gayon ay magkaroon tayo ng lipunang malusog at hindi mapaapi. Ito ay ang pagsilang ng bagong buhay.
Sumang-ayon ang hindi ang daigdig. Wala na akong pakialam dito. Bakit lilingapin ang lipunan na wala namang pakialam sa akin?
Iyan ang nais kong marinig. Sa ika-10 ng gabi, hintayin mo ako sa tapat ng simbahan ng San Sebastian hanggang mamayang gabi.
Hanggang mamaya po.
Isagani, umalis na tayo dito. Papasabugin ang lugar na to.
Hindi yan, maaari.
Isagani!
Ako'y nasasabik sa darating para sa inyong mag-asawa. O siya, uwi muna ako. May gagawin pa ako.
Kaninong sulat yan? Ano? Si Crisostomo Ibarra?
Ano? Si Crisostomo Ibarra?
Papatay na si Crisostomo Ibarra?
Ano?
Hoy, hulihin niyo siya!